Alright, hello po muli sa inyo. Magandang hapon. Yes, hapon po ngayon dito. So, ganito po ang gagawin natin. Next po natin na isi-share ko lamang po sa inyo ay kung papaano po ang mag-on ng harang sa phone. Kasi, alam niyo po, marami po ako napagtanungan at wala pong nagturo sa akin. Kasi, kaya sumasama yung loob ko. Kaya, nag-self-learn po ako. Kinalikot ko talaga yung phone para matutunan ko siya kung papaano ko siya i-on. Kasi usually, nagla-live po talaga ako. Tapos walang harang. Ang daming nagtatanong, "Ate Ling, bakit walang harang?" Marami, marami po akong tinanong pero hindi naman nila sabihin sa akin. So, sorry na lang po sa kanila kasi ngayon marunong na ako. Eh! Okay, so ganito po yon. Punta tayo sa ating main channel and then syempre usually pag nasa phone tayo, pupunta tayo dito sa plus na ito, diba? Yan, i-click po natin yung plus na yan sa baba. And then lalabas na yung live. Hello! Yan, nakita na po ninyo ako. <laughs> Alright. So, syempre, unang gagawin natin is maglalagay tayo ng title, di ba? Title natin. So, ito po ay ano lang, demo lang ito. So, hindi ako gagawa ng title. Now, Ate Ling Gray Official is live. Then, syempre, ang visibility niya is public. And then, select tayo ng audience. Now, dito po sa baba na ito, bago tayo mag-click ng next, meron po ditong nakasulat na advanced setting. Okay? I-click po natin yung advanced setting na yan. Dito na po natin makikita kung papaano natin i-on ang ating harang. Ito po, i-click po natin itong enable monetization. Ayan. So, enable monetization, i-click lamang po natin yan. Ayan, nagbago na po siya. So, meaning to say po, naka-on na po yung harang ninyo. Normally kasi, pag nasa phone tayo, nakakalimutan natin, akala natin matik na papasok ang harang. Hindi po ganun. Okay? So, ngayon po, na-click na natin siya. Naka-on na siya. Yung arrow po dito sa taas, yung sa tapat niya, i-click lamang po natin para makabalik tayo sa main page. Now, nasa main page na siya, saka mo po siya ngayon i-click yung next. Pag na-click mo na yung next, mag-go na yung live mo, and then whoever come to join your live stream, mahaharang na po sila. Okay? So, maraming salamat for listening. Next po natin ay kung bakit may tatlong kulay ng dollar sign. Okay? Sa susunod pong lesson yon. Bye-bye muna!